Sila guys, oh. Ah, gumagawa sila ng bubong sa tapat. So, dineliver yung mga gagawing bubong. Yeah, good morning pala guys, no, umuulan dito. Medyo masama ang panahon kagabi pa. Kailangan bilisan nila yung tinan mo guys. Yung nag-deliver guys. Ang galing oh. Ay, yung truck. Tapos, makina na lang yung aakyat, tinan mo guys. Ang galing no. Yeah, ganito sila kabilis. Kahapon lang yan ginawa, tinanggal yung sa bubong ng kapitbahay. Ngayon lalagyan na nila ng panibago. Wow, ang galing. Ayan o, ilalagay lang sa machine, aakyat na sa taas. Ayan o. Mm. Ganun lang sila kabilis. Kahit sobrang bigat niyan. Nasa fifty kilos yung ano niyan. Yung isa niyan, kahit maliit.